For today's video, mga idol, nandito naman tayo, papasok sa trabaho at magsasakay tayo ng mga estudyante papunta sa Pinamalayan. Ay, dapat, mga idol, maulan kasi. Kaya yun, maputik sa amin. Pasensya na kayo. Medyo low budget pa tayo. Pasensya sa makukuha kong video. Sana magustuhan nyo, idol, kahit ganitong edit lang ito, mga idol. Ito, ang ano natin ngayon, idol. Sana makakuha tayo ng pasahero, ililibre natin na sakay. Kawawa yung mga naglalakad ng mga bata. Mga idol, pasensya na sa video na to, magalaw. Wala pa kasi akong ano, budget. <laughs> Yan na nga, mga idol, hanap tayo. Maulan pa. Idol. Sa mga followers ko dyan, mga idol, maraming salamat sa suporta. Sana makakuha tayo ng pasahero. Ililibre natin na sakay. Total, papasok na rin ako sa trabaho ko. Naambon pa, mga idol. Sana may makuha tayo dito na may sumakay. Kawawa yung mga bata na umuulan pa naman, naglalakad. Mga idol. Dito, idol, sa amin, daming may mga service, dami ng mga tricycle, kaya bihira na lang ang sumasakay. Ay, kanya-kanya na silang service. Papasok sa mga school nila. Delikado nga lang dito. Ay, marami na aksidente dito sa ano, sa labasan. Kaya ang patakbo ay mabagal lang. Ride safe, mga riders. Ano nga, idol, hanap tayo ng pasahero dito, idol. Lilibre natin ang sakay. Total, maaga pa naman. Alas. Idol. Medyo maulan nga lang.
Mga idol, pasensya na kayo sa aking video. Unang video ko to sa ngayong araw. Kaya pagpasensyaan nyo na. Pwede nyo namang mag-like, comment, share para sa mga ipopost ko pa. Idol, tricycle driver dyan. Sweet lover. Idol. Ito na tayo, idol. Ay, walang, ano, walang naglalakad. Maulan kasi, mga idol. Antay. Si Kuya, ang bilis magpatakbo pero walang helmet. Mga idol. Nang minaano natin. Sana
Emotional damage.
Medyo palakas ng palakas, idol, ang ano, ulan. Kaya dahan-dahan lang po tayo. Patakbo. Wala, walang ano, walang naglalakad, walang naglalakad na estudyante. <clears throat> Hatid natin diyan sa school, sa Bulbugan. Bulbugan High School. Ngayon, mga idol, dito ko na muna tatapusin itong video dahil magpagas muna tayo. Kasi baka hindi tayo makarating, tumirik tayo. <laughs> Medyo malayo-layo pa to, idol, kaya lang mahaba pa. Mahabang video to, mga idol. Sa susunod na lang na video para makita nyo yung paano mamasada ng tricycle. <laughs> Yes. Idol, dito muna tatapos ang aking video. Maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless, mga idol.